Viral sa social media, isang video kung saan isang pickup ang tumakas matapos nitong masagi ang mag-ama na lula ng isang motorsiklo sa bahagi ng EDSA Pasay kahapon ng umaga. Ayon sa pulisya, inaalam na nila ang pagkakakilanlan ng driver ng pickup na gumagamit ng diplomatic plate number. Viral sa social media ang video na yan sa bahagi ng EDSA Pasay kahapon ng umaga. Makikita na hindi pa rin huminto ang puting pickup matapos nitong masagi ang motorcycle rider na may angkas na batang estudyante. Pilit nilang hinabol ang pickup hanggang sa naabutan nila ito, malapit sa kanto ng service road matapos siyang maipit sa mga jeep. Ibinaladro na ng rider ang kanyang motor sa harapan ng pickup. Pero makikita sa video na pilit sinusubukang tumakas ng pickup kung saan nasagi pa nito ang tuhod ng batang angkas. Lumapit ang rider sa driver's side ng pickup para kumprontahin ang nagmamaneho ng sasakyan. Ngunit nakatakas pa rin ang pickup na lumiko ng Roxas Boulevard papunta sa lungsod ng Maynila. Ayon sa pulisya, magtatay ang magkaangkas at papunta sana ng paaralan, sinubukan pa rin nilang humingi ng tulong sa mga traffic enforcer pero wala pa rin nagbabantay noong mga oras na iyon. Nakipag-ugnay na rin sila sa Land Transportation Office para matrace ang may-ari ng sasakyan na gumagamit ng diplomatic plate number. Sa oras na matukoy ang pagkakakilala ng driver na nagmaneho sa nasabing pickup, posibleng rin siyang maharap sa patong-patong na reklamo, kabilang na ang paglabag sa RA 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code of the Philippines at reckless driving. Sumulat din umanong pulisya sa LTO para masuspindi ang lisensya ng driver na nagmamaneho ng pickup.